Hello guys, pa-share na to guys paano natin gagawin yung ating hot kuan suka, yung halang nga suka. Inani ko magawa og halang nga suka na ako'y hinatag nga kuan kanang naay mga cherry peppers galing sa akong coworkers, pero ginani nako niya siya guys. Tanawa. Gani guys, buong buo ko na rin. 2 years ko na itong natanggap. Bigay ito po kay Marie po. Marie Salazar po. Iyon, may ano pa nga oh. May ice pa nga oh. Oh, yun, may ice pa. Yan oh. May ice pa. Kalabas-labas ko lang ito nang galing ng freezer guys. Talaga naman, yung mga vegetables, pag ilagay mo sa freezer, talagang forever yan siyang ma-frozen guys. Long life talaga ang vegetables pag ilagay mo yan sa freezer, frozen. Ipo-frozen natin guys, lalo na dito sa Amerika kung hindi ka marunong mag-ano talaga, alam mo naman napaka-busy natin at wala tayong panahon most of the time na magluluto at gamitin natin lahat ng mga vegetables na binibili natin weekly. Kaya ang ginagawa natin, pina-frozen natin guys, pino-frozen. Ito guys, ginagawa natin ito sa mamaraan, isi-save natin sa mamaraan ng pagpo-frozen ng ating mga gulay. Ayan po guys, makasisave tayo, hindi natin mabubulok yung mga vegetables natin at ipangtapon lang po. Talagang pag may mold na yung mga vegetables guys, talagang ipangtapon mo talaga. So ito ang technique ko guys. Yung mga gulay ko po na hindi ko kayang mailuto at this week, kailangan ilagay ko sa frozen kahit yung mga ano, yung mga onion, kailangan ika-cut mo na yan at ipo-frozen mo na yan. Dahil iyan ay talagang magamit mo for how many, kahit how many years mo yung ilagay sa frozen. Yan ang technique guys, parang hindi na tayo mag-aksaya ng pera. Ito guys, ilagay ko ito sa suka po. Magawa ako ng maanghang na suka dahil ang maanghang na suka napakasarap talaga guys, lalo na pag mag-on-on ka guys. Mag-on-on. Oh, mag-on-on. Yan sa karami-raming cherry guys. Kamayan ko na. Ayan. So ilagay natin ito sa ating suka na nitay na transfer ko sa botelya. Iyaan.
And then?
Yan. Ito guys ang aking suka guys. Nga ilagay natin dito ang kuan, ang ating cherry. Ang cherry. So ilagay natin dito. Ganun lang po. Para maanghang siya guys. Yung suka guys, maglas yan kahit 2 years, hindi yan masisira. Ito lang po ang technique natin guys ha. Yan.
Napakaanghang itong cherry peppers, guys. Galing ito sa kanyang backyard. Tanim-tanim ng mga co-workers ko po. Bigay lang po ito. Yan. Talagang nag-ano ako, guys. Last year nagagawa ako ng ganito karami din. Umaabot siya ng 1 year din. 1 year din ang maanghang na suka natin, guys. Masarap siya, guys, paggawa ng sausawan po. Lalo na mahilig din yung anak ko at saka asawa ko sa sausawan. Pero hindi sila mahilig sa maanghang. Ako lang. Ayan. Yan pa, may mga buto-buto pa dyan. Lagay natin dyan sa suka. Sa suka natin, guys, lagyan na rin natin siya ng asin. Parang may panimpla na siya at saka pepper. Black pepper. Ito guys, ito ang ating, of course, yung salt natin. At saka yung ating black pepper. Ayan guys. Lagyan na natin ng black pepper. Ayan. At saka guys, luguin lang natin guys. Luguin ng maayos. Ayan, maitim-itim na siya. Ayan. Ayan guys, timplado na yan siya guys. May black pepper na siya, may salt na siya. At saka maanghang na rin. Ready to go na yan kasi ano yan, mahal din ito kung bibilihin. Ganito ang mag-save ng maanghang na suka guys. Meron na siyang timpla guys, ha? Yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.